I love you, Ma.
Hmm?
I love you.
<laughs> Kilig jud ka ba? <laughs> Ha? Love day ko nimo?
Ma, kiss ko.
Mm. Mm, sige. I love you, G.
Ako.
<laughs> Sige.
Never kiss.
Mm.
Never kiss no.
Oh. I love you, G. <laughs> Ikaw na pod.
Ha?
Ikaw na pod.
I love you, Ma.
Eh, <laughs> salamat. Salamat.
Happy kiss.
Oh, keep a pod.
Ako na po.
Mm.
Ako.
Ah. I love you, Jay.
I love you, J. Yamat na.
Mm. Hi guys, magandang hapon. So ayan, nakabili ho ulit tayo. Nakapunta ho tayo ulit ng palengke. Dahil nagpadala yung aking asawa. So ayan, ito na ho yung update na nagpapadala pa rin ba yung asawa ko? Siyempre naman guys, nagpapadala yan. Mm-mm. Tapos ito yung mga nabili natin. Isang kilong manok. Isang kilong apple, pero kinuha na na yan ng mga batang dalawa. Si R J at Arin. Tapos saging. Ito, binili ko talaga to kasi gusto kong prituhin sana. Pero malambot na kasi siya eh. Tapos ito, saging, watermelon, pipino. Bumili din ako ng pipino dahil mahilig din sa mga bata sa mga pipino. Bumili din ako nito kasi masarap to siya pag ihalo sa curry. So, <laughs> bumili din ako ng konting ampalaya kasi hindi pa namunga ulit yung ampalaya natin. Half kilo.
Ma,
Half kilo at half kilo ng talong. Hmm.
tadi, tadi, tadi.
Ito, pipituhin ko lang naman tong talong guys. Tapos, sitaw. Half kilo din. Ayan. Hmm. Tapos, bumili rin ako, ako ng gamot ni R J. Powder. Ito para to sa mga bata talaga. Silang tatlo kay R J, Arin, Aiman. Tapos ito naman kay R J. Kasi si R J yung mas maraming, alam yung bungag singot gani guys. Si R J yung pinakamaraming bungag singot. Pati yung puwet niya. May mga ano ba, butoy-butoy. Yung dalawa si Aiman at Arin, okay naman. Si R J lang talaga halos buong katawan niya ba. Hmm.
Ito ipapainom to. Ito naman yung cream ng pahid sa pangkati-kati niya. Tapos lagyan ko ng powder. Ito yung powder na nilagay, binigay nila kasi daw ito yung maganda daw. So ito yung binigay nila. Tapos nag-ano din pala ako ng, ng ginger guys. Kasi hindi ko gagalawin yung itatanim natin. Tapos syempre, bumili ako ulit ng sitaw. <laughs> Sitaw at okra ulit. Kasi yung okra natin na tinanim nung kailan yun, uh, hindi siya, di ba maliliit siya masyado? Okay lang sana kung maliit, pero yung may bunga ba? Pero wala kasing bunga. Kaya bumili ako ulit, nag-try ulit tayo ng magtanim. Try ulit natin tanim. So, yan. Ito, itatanim ko dito sa may harap ng bahay namin, guys. Yung sa may kanal-kanal namin. Tatanim ko to. Hmm. So, thank you so, to my husband. Salamat sa blessing. Nakabayad na rin ako sa gatas ni R G. So, ayan. Ayan guys, hanggang dito na lang. Dahil magluluto ako na maaga. Si Ari nakauwi na. Si R J andun naman kina auntie. Ayan. Gusto nakita. Ayoko sana bumili ng talong. Pero nakita ko ang ganda ng ano niya. Ganito yung tinanim ni Ama guys ha. Eh, masarap to prituhin ba? Ampalaya, masarap naman siya gisahin. Kahit walang itlog, haluan mo siya ng pata ng kamatis guys. Try nyo lang. Masarap siya. Kaya, magluluto ulit ako na ito bukas. So ngayon, ang lulutuin ko is curry na manok. Na yung dry na ano lang ha, walang sabaw. Tapos munggo, dal. Paborito yun ng mga bata. So bye-bye po everyone. Mamaya po ulit. Hi guys, good morning. Naghanda ako ng ulam ng para baon ng mga bata. Ano, itlog. Pritong itlog. And then, um, sitaw mix patatas, curry. Ito yung ulam, baon nila sa school. So guys, yan na pala yung ano natin. Final na result sa ating abuhan. <laughs> Ayan. Tsaka sa ating upuan. At so, actually guys, dito yung gagawin natin talaga dito is abuhan lang sana talaga dapat yan lang. Pero ito, dahil mas maganda parang may, may upuan siya dito, kaya pinagawan ko na lang din. Ayan. Ang ganda no? Nagagandahan ako guys. Ayan.
So dito yung lutuan. Tapos maglalagay ka lang ng ano dito yung parang tubo na bakal para yung usok is dyan dadaan. Ninanuhan talaga to ng tubig, no, para para tumigas talaga siya ng maayos yung semento niya. Si R J ay nag, ano siya, nagkalintura. Kahapon nagsimula yung lagnat ni R J. Eh kahapon kagabi. Hmm, ganyanin talaga siya para mag-ano talaga siya ba. Titigas talaga yung semento niya. Ayan. Which is naanohan na naman na siya kanina. Nalagyan na siya ng tubig kanina. Yung mga bata kumakain. Kasama ni Ama. Tapos tingnan nyo yung tanglad ko. Dati namatay na yan. Nilipat ko yan dyan. Namatay na yan. Pero ngayon, eh, nabuhay-buhay na siya. Yung, may nakikita mo na yung dilaw-dilaw niya. Hmm. Ito naman yung view natin sa ating abuhan. Tingnan nyo, nag-aaway doon yung baka. Kanino kaya to? Nag-away yung dalawang baka. Yan. So dahil hindi wala pa naman tanim ng ma- na mais dyan sa mga taniman, so pwede pa yung pakawalan yung mga alaga nila. Pero once pag may tanim na ng mais, hindi ka basta-basta magpapakawala ng ano ng alaga mo. Hala oy, man, mangaway maning puti oy. Nantas og sungay. Talinis ra ba kay sungay oy. Hmm. Yung aso. Yung aso dyan lang talaga yan. Diyan. Minsan dito sa amin, sa harap dyan. Dito siya nagtatambay. Uh, tapos dito din pala guys, nilagyan siya ng konting isang pirasong bricks. Diyan kasi dyan medyo ano, nung wala pa yung bricks, pumapasok yung manok dyan ba na maliliit. Kaya nilagyan ng bricks. Hmm.
Mamaya ko na itanim yung ginger ko guys. Yung gagawin ko, yung ginger ibaba, i-ano ko muna siya dito. Paanuhan na muna natin ng abo. Baga, imo siyang ituyok-tuyok sa aba. Pahiran dyan mo siya abo ba? Bisaya na po ako. Ano yung garlic, pahiran mo muna ng abo, buong ano niya, tapos saka mo lang siya itanim. Okay ka naman, free ka namang manguha dyan ng abo. <laughs> Kina-auntie naman yan. Auntie sa uncle, wala na sa uncle, asawa ni auntie. Pumasok na din sa trabaho. Yung ibon, tignan niya. Kahapon. Kahapon ng hapon. Punta siya sa Kathmandu. Pero babalik din naman daw yun dahil once pagtaniman ng palay, babalik daw ho yun. Hmm. Kahapon walang pasok yung mga bata. Kasi yun nga, yung school bus ni Aiman is nakadisgrasya daw, nakabangga daw, kaya wala silang pasok kahapon. Si Arin din wala din silang pasok kahapon. Pero ngayon meron na. Palang pangalawang beses na tong ano ni Aiman ay yung school bus ni Aiman nakadisgrasya gani. Unang unang disgrasya, bata, namatay daw talaga yun. Tapos ngayon, nakabangga na naman daw. Yung driver din na, pinakinulong yung driver. Hindi ko sure kung kamusta yung nabangga niya. Iba kasi yung mga driver dito guys, alam niyo yung kahit yung maliit na daanan talagang sisingit sila ba. Tsaka ang bilis nilang magpatakbo. Kasi itong mga malapit na rin itong i-close ito dito guys. Hmm. Okay, so dito na lang muna, mamaya po ulit. Guys, tignan niyo to dito. Ito dito yung mga tinanim ko dito is yung, ito yung ano guys, yung uh, tawag dito yung buto ng ampalaya. Yung seeds ng ampalaya ba. Naalala niyo yung dati nagluto ako ng ampalaya. Malalaki kasi yung buto niya. Ay, yung ano niya, seeds niya. Kaya inano ko, tinanim ko. Try ko lang naman baka mabuhay. Pero sinabihan ako ng binan kong lalaki na hindi siya pwede ba daw itanim yung galing sa ano, Sa ang palay, palay ba? Kasi dito kasi sila na, bumibili sila nung nakasilupin na ba? Nakasilupin na na ready tanim na lang siya. Ibabad mo lang siya ng tubig mga ilang minuto, tapos or di kaya buong gabi mo siyang ibabad, tapos pag kinabukasan mo siyang itanim, eh tutubo na agad.
Hey guys. Hey guys. Hey guys. Morning. Ma.
Maayong buntag.
Ngayong buntag.
Nagkaon ka kanon? Unsay sud ani mo?
Lagpis.
Leg piece? Kalami ana. Unsay ingon nimo kay Papa?
Huh?
Unsay ingon nimo kay Papa?
Thank you, Papa.
Ha?
Thank you, Papa.
Thank you, Papa, kay nakakaon kog leg piece.
Thank you, Papa. Kay, kay makakaon sa itlog.
Lami ang leg piece dili.
Salamat.
Hmm. <laughs>
Mas nakakaw dito.
Ha?
Nakakaw.
Nakabaw?
Ano?
Hmm. Kaya, yun nga, naputol tayo. I-try ko lang kung baka mabuhay siya. Kung mabuhay, oh, di very good. Kung hindi siya mabuhay, oh, wala tayong magagawa. Wala namang masama. Sinubukan ko lang naman kasi. Baka mabuhay siya, o, diba? Kasi sa atin, pag may, sa atin, pag may ano tayo ng mga buto ng kalabasa, itinatanim natin, di nabubuhay naman siya. Pero dito, try ko lang. Kasi yung ano natin, yung magic rose natin, malapit na siyang mamulaklak. Hmm. Sana pala hindi ko ganito kinat yung ano yung bote, eh, botol ng ano ng Coke. Dapat hinati ko na lang siya ng paganyan para hindi siya luyat. Pero okay lang. Yung mais binuksan ni Ama kahapon mo to. Tinignan ni Ama kung pwede na ba siyang kainin. Namiss talaga namin yung mga mais ay. Tignan niya yung ano. Ah, yung bulaklak niya. Ano ba? Ah, sobrang dilaw na dilaw niya. Ay, green na green niya, no? Ayan. Napapalibutan tayo ng mais. Pagka-harvest nito, itatanim ulit ng mais.
Hi guys! Good morning! Mag-eskwela na ako.
Ano daw sa imong uniform? Sa imong uniform karon? Tindog daw. Bukat yung bag. Ito ho yung uniform nila. Na yan.
Ayan!
<laughs> Si R G. Ayan. Puti yung sapatos. Puti sapatos. Tapos, ayan. Nakaganyan talaga yan. Pero pinabuksan ko lang dahil nag-iigang-igang na siya. Nagsingot-singot na.
Bye-bye, guys.
So, ayan guys. Ito yung laman ng bag ni Aiman. Si Aiman grade two pa lang siya. Tapos ito na yung laman ng bag niya. May ilang mga ano siya libro. one, two. Pila ka ba yung mga libro, kuya?
Eight.
eight ka buok? Ang imong notebook? Ang notebook?
Pap.
Ang imong notebook pila?
Notebook?
Mm.
Eight.
Ang imong libro pod eight pod. Ang imong notebook eight pod. Oh. Ayan siya guys. Bugot kayo ni siya ay. Hmm, lagi na.
Bye. Bye-bye.
Amping eskwela ha.
Oh.
Bye.
Bye. Hi guys. Good morning. Uh, hindi ka ba lima?
Eskwela na.
Mag mo eskwela na ko. Nalakaw na si Kuya Aiman. Uh, ako ang baon. Gulay og itlog.
Malayagit lagi mo sa daan. Tarong kag eskwela ha. Pwede da sa pikas. Ay, sorry. Hmm. Gwapo na ka. Gwapo ka dili. Ha? Dili, dili.
Guys, gwapo ko or dili?
Ido, ni mo naong. No, gwapo ka dili.
Gwapo.
Ha?
Gwapo.
Oh, syempre, gwapo ka oy.
<laughs>
Tarong kag eskwela ha. Hmm.
Bye na guys, mato na ko.
Hi guys, good morning. So, andito kami ni Arin guys. Nag-aantay kami ng tricycle. Hi Arin.
Hi.
Good morning.
Good morning.
Naghulat ka sa imong auto?
Oh.
Hmm. Dito lang kami nag-aantay sa labas. Kasi para fresh din yung hangin na maano <laughs> namin. Kasi igang na dyan sa sulod, pero na may electric pan. Pero dito lang kami sa labas. Oh. Hmm, guys, papasalamat ho ulit ako sa aking asawa. <laughs> Salamat, be. Be talaga. Be kasi yung tawagan namin. Magpapasalamat ako kasi syempre, nagpadala siya. Actually guys, nagpadala siya nung nine. So thirteen na tayo ngayon. So late upload ho ito guys. Kaya pasensya na ho kayo. Late na upload na ho talaga ito kasi alam nyo na nakaano ko sa ating abuhan-abuhan. Ayan.
Papasalamat ho ulit ako nito kay Manangin Uncle J. Thank you so much po ulit sa paabuhan natin, sa pabakod natin, sa pa sa payero sa ating abuhan. Thank you so much po ulit Manangin Uncle J. Tuwing hapon dyan kami natatambay guys sa mga bata sa may abuhan. Hmm. So guys, sa padala yung asawa ko, nakabayad ako doon sa gatas ni R J, sa tindahan. Kasi kasi po minsan kumukuha kami sa tindahan na yung pag wala kami or mga ano lang, mga asukal, mga ganyan ba. Asukal, mga basta kung anong kailangan namin sa tindahan, nanguha kami. Tapos kada buwan ko yun binabayaran guys. Alhamdulillah, nakakabayad naman ako. Hindi naman ako pumapalya sa pagbayad ng tindahan. Siyempre, number one talaga mabayaran yun para makautang tayo <laughs> ulit doon. So, share ko lang ho yun guys ha. Tapos gatas. Yung gatas din ni R J doon din yun sa tindahan kinukuha. Pag umaga, ngayon wala nang gatas. Pag, uma, pag gabi, umaga, umaga lang dito kami kumukuha sa tindahan. Pero pag gabi doon sa kabila na, naghanap kami doon sa kabila kasi yung ano daw nila, kabaw at baka ayaw nang magbigay ng gatas. Ayaw magbigay, ayaw maglabas ng gatas ba. Kaya pag umaga, dito sa tindahan, pag gabi doon sa kabila. Naririnig niyo yung eroplano guys.
Um,
Taas taas. Hindi man ako makita. So yun. Uh, nagbayad ako ng tindahan, nagbayad ako ng gatas, bayad ako ng manok. So, pagkabayad ko ng manok, nakapag, nakabili ako ng manok para <laughs> gawing ano, leg piece, chicken leg piece. Kaya sobrang tuwa ng mga bata. Kasi yung leg piece talaga malaki yung pagkaano niya ng leg piece ba. Pinrito ko yun ng ano ng malaki siya, basta yung hita talaga. So, natuwa yung mga bata, masaya yung mga bata. Hindi ko lang talaga na video. Dahil habang nagluluto ako, yung iba naluluto, yung iba yung mga bata naman kuhit ng kuhit, kusi ng kusi, kinakain ah. Hindi pa ako tapos ng luto, kinukusi-kusi na.
Mama, kukoy.
Hmm. Ayan.
Ma.
Ayaw, ayaw. Dili ilabtan, wala na nang hilabot sa imong dog, dili.
Ini siya ano?
Oh, mag-sleep ra na siya dra, ayaw hilabti. Si R J nilalagnat oy kagabi. Lagnat gabi, ay ano, lagnat suka, ubo.
Eh, hajuti. Cuti. Woi, alu.
So yun. So kaya, kaya ang bumili din ako ng gulay, mga ganun ba.
Alu. Sana. Kada itu tu.
Konti lang yung binibili ko gulay.
Oh, pale.
Kasi kunwari napadala yung asawa ko ngayong nung nine.
Pale.
Bili ka, bumili ako agad doon ng gulay, mga saging ganun. Tapos Pagka, kung makakasahod ako mga twenty-five or twenty-four, so saka din ako doon bibili ulit ng gulay.
Ayaw! Ayaw di ayaw!
O pag hindi naman makasahod, o hindi tayo makabili. <laughs> So, ganun lang yun. So guys, hanggang dito na lang muna po. Mamaya po ulit or bukas po ulit.
Uy,
O maya-maya lang pag-alis ni Arin, pasok, papasok ni Arin sa school. Pagpasok ni Arin sa school, eh, mag-ano na rin ako ng, magtatanim ako ng ginger natin.
Account ko tepin.
Ha?
Account ko.
Eh, di na imuhon tipin kay kuya na. Pa pala ulit ako sa inyo guys, no, sa walang sawang pagsuporta at sa mga hindi nyo po pag-i-skip ng aking video po.
Hi guys! Hi guys! Hi guys! Hi guys! Welcome back to my channel. Mayong gabi, buntag.
Buntag.
Kanino? Wa, sano? Mo, ato na ko school.
Hmm.
Ah, muna na ko nagilis.
Eh, thank you po. Uh, mga nakagilis. Kaya thank you so much po ulit sa inyo guys, no, sa mga hindi po nag-i-skip. Thank you so much po. Sobrang laking tulong ho talaga yun guys sa akin na yung hindi nyo po pag-i-skip. Kaya thank you so much po talaga sa inyo sa mga hindi po nag-i-skip. Shout out po sa inyo lahat. Thank you so much po. So, andito na lang muna guys. Bukas po ulit. Bye-bye po everyone. God bless us all. Thank you so much. Bye-bye.